Hi, magandang gabi sa inyo mga kasawi. Kamusta na po kayong lahat? Naway nasa mabuti kayong kalagayan at mag-iingat kayo palagi. At syempre, <laughs> magbabasa ulit tayo ng ating mensahe. Ma'am, bakit ganon? Parang hindi na ako nakontento sa asawa ko pag nag-alam niya na yon. Kami hindi na ako nilalabasan sa kanya. Oh my G! So, syempre mga kasawi, yung ating sender, sabi niya ay hindi na talaga daw siya nakokontento sa kanyang asawa dahil hindi na ito nalala. Alam niyo na yun mga kasawi. So, magbibigay tayo ng opinion dito. So, isa lang ang ibig sabihin niyan, talagang ikaw na mismo ang hindi ka nakokontento sa sarili mong asawa. Kung bakit nga ba. So, legit yan na talagang may ganun lalaki na talaga hindi niya napipil kapag siya ay makipagjugjugan sa kanyang asawa. Kaya yung ending ay mas hindi sila, alam niyo na yun mga kasawi. Hindi na nila napipil, hindi na sila nag-i-enjoy na kasama yung asawa nila. Kumbaga, nakukulangan na sila kasi nga mas gusto nila na makapag-try ng iba. Kasi kapag once na nakapag-try ang isang lalaki ng iba, tapos dito sila na-satisfied, doon nila mas gusto ulit-ulitin yung mga pangyayaring ganun mga kasawi. Kaya pag si misis na ang kanilang kajugyugan, yung ending ay hindi na sila nag-i-enjoy, hindi na sila nasasarapan kasi yung mindset nila, yung puso nila, iba na yung kagustuhan nito at sa ibang tao nila gusto nang gawin. Kasi ganun lang yun kasimple. Kumbaga in short ay baka gustong-gusto mo na makatikim ng ibang babae, tapos sa babae mo na, gusto mo na sa ibang babae mo, mas nai-enjoy ang ganitong sitwasyon mga kasawi. Kaya kapag si misis na, wala nang gana. So yan yun, di ba sinasabi ko sa inyo paulit-ulit na nagkakaroon yung lalaki ng pagkasawa sa mga kababaihan. Kasi nga, mas nai-excite sila sa ibang babae na ginagawa ito, lalo kapag kauna nilang na-meet ang isang babae, nagkakaroon sila sa thinking na, ay what if kaya ito yung naano ko, siguro ang sarap-sarap neto. Kasi yung mga kalalakihan, the more nag-iisip sila, nagtithinking sila, na kung talagang paano ito, sobrang sexy na babae, ang ganda ng babae, mas lalo silang nai-L kahit iniisip pa lang nila yung babae na gustong-gusto nila, ay talagang alam nyo ba, mas lalo silang nai-L. Kaya yung ending, hindi pa sila, ayan, dumadating sa ganong sitwasyon, ay talagang mas nai-excite na ang isang lalaki na una nilang makita ang isang babae at makasama ito sa kama. Aba naman, mas mabilis silang nai-L. Kasi nga, nauna yung excite nila kung paano yung utak nila na kapag ito yung kasama ko, ano kaya kasarap, ganito ba siya kagaling pagdating sa jugjugan, ganyan. Nila nasiset yung kanilang mindset mga kasawi sa ibang babae. So yung ending, kapag kayong asawa na nila yung nakakasama nila, ay hindi na sila nagaganahan. Kasi nga, alam din naman nila yung galawan ng kanilang asawa, sanay na sila na ganito yung ginagawa sa kanila ni misis, sanay na sila na ito yung pinaka-routine na ginagawa sa kanila ni misis. Kaya yung ending ay wala sila, walang sarap na nangyayari pagdating sa ganitong sitwasyon, mga kasawi. So yun yung pinagkaiba talaga na kapag kaasawa versus sa kabit nila, mga kasawi. Nagkakaroon sila ng ibang excite sa kabit pero sa legal wife na asawa ay wala na itong gana, mga kasawi. Kasi in short na nila yung nakukuha yung satisfaction sa kanilang kabit versus sa legal wife na asawa, mga kasawi. So yun lang po, mga kasawi, yung ating opinion tungkol dito. Maraming salamat po sa ating sender. Naway naintindihan mo ang ibig ko sabihin. Maraming salamat po sa patuloy na pagsuporta niyo sa akin, sa walang sawang pag-share at pag-comment. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, mga kasawi, pwede na kayo mag-subscribe, pwede na rin kayo mag-follow para updated kayo sa topic ko araw-araw. Magandang gabi.